Good morning! Meron tayong gagawin ditong uh, Click one fifty at magpapalit tayo ng kanyang caliper. Ito ay ano to, uh, aftermarket. Uh, uh, hindi satisfy si customer ng ano. So nag-decide daw papalitan ng kanyang caliper. Ito yung marke niya. So, uh, so kailangan natin ng dalawang uh, tools kung halimbawa eh, hindi agad magkaroon ng preno. Uh, kasi ito makaka-encounter po tayo na hindi agad nagkakaroon ng preno. Ang masakit nito, nagpalit lang tayo ng uh, brake pad or brake shoe o brake pad. So, kasi ito ay eh, hydraulic system. Sabihin ng customer, eh, may preno kanina yan. So, sa mga customer naman, uh, yeah, uh, may mga senaryo po na nagpalit lang po tayo ng preno o mag-bleed o nagpalit tayo ng brake fluid, wala na preno. Sa aking experience, uh, anim na oras bago nagka-preno. Kaya pagka ito brake system ating ginagawa, mas maganda po, mahabang pasensya ang ating gagawin. Magbabaon po tayo ng mahabang pasensya para po uh, hindi agad tayo maiinip na matagal magka-preno. Kasi ito sa, sa experience ko, meron ako nakasama. Tatlong araw, wala pang preno yung ginagawa niya ng motor. Nagreklamo na. Nandun pa ako sa Muñoz, Honda doon sa Muñoz. Reklamo ng may-ari, pero yung three days, wala, wala pang uh, preno ang kanyang motor. O kahit naman sino, tataka. Kasi po, ang pag ganito, kailangan ng mahabang pasensya. At siyempre, diskarte na rin kung paano gagawin. Kahapon, may nirescue ako, ganun din ang problema. Brake system. So, nagagalit na may-ari ng motor kasi, siyempre, nawala ng preno. Sa mga may-ari po ng motor, makakaranas po tayo na ito. Na pagpalit lang tayo ng brake fluid, wala ang preno ng motor. So, ang kunting pasensya o mahabang pasensya. Kaya nga sinasabi ko sa customer, magdasal lang po kayo na magkaroon agad ng preno kasi kung hindi po, mas matagal lang magka-preno,